Daniel Padilla.
Daniel Padilla mahal pa rin si Kathryn Bernardo?
Daniel Padilla sa nararamdaman ko ngayon, it's obviously parang he's out of the way, parang lose out of track talaga si Daniel. Sa nakikita ko, parang magpo-focus siya ngayon sa music industry, sa nafe-feel ko. And medyo tatamaan siya ng anxiety, ang batang yon. Uh, dahil sa, siguro isa sa mga reason is that may mga rejection sa kanya.
Dahil?
Ayaw niya ng rejection sa na, nafe-feel ko. Work, ganyan. And mahirap din makamove on sa kanya na part eh. Na nakikita, okay si Kat, and then siya, he's slowly moving on, pero mararamdaman mo na hindi pa siya ganun ka-prepare.
May
So, pero sa nakikita ko, he will try to do everything na mag-bounce back at uh, alam mo, mag, mag, maging together sila ni Kat.
to bounce back. Together as in magkabalikan?
Magkabalikan. So,
So mahal pa rin ba ni Kathryn o ni Daniel ang isa't isa?
<laughs> si Daniel, I can feel it talaga na mahal na mahal pa rin niya talaga si Kat, no? And si Kat, andun pa rin naman yung hindi naman ganun kadali. Like normal Filipino people na nagmamahal, hindi naman ganun kadali na bitawan yung isang tao.
Magpa
Ah, I can feel na maaaring nagkikita or nag-uusap yung dalawa. Kasi, ah, uh, I can feel that.
na, feeling mo nag-uusap pa rin yung dalawa?
Kasi hindi nga ganun kadali bumitaw si Daniel sa kanya.